Yung uh, nakabantay dito sa Manila. Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Inamin ni bagong Senate President Chiz Escudero na siyang pasimuno ng rigodon sa Senado.
When I say sinimulan ko makipag-usap, dahil marami naman ng at that time na may mga agam-agam.
Na lumapit sa inyo, sir?
Mm-mm.
Ayon mismo kay Escudero, nagsimula siyang makipag-usap sa mga kapwa-senador noong Huwebes. Hindi niya sinabi ang dahilan kung bakit ginusto nilang patalsikin si Nooy Senate President Juan Miguel Zubiri. Itinanggi ni Escudero na may kinalaman dito ang Malacanang at Kamara. Labing limang senador ang pumirma sa resolusyon para palitan ang liderato ng Senado.
Bukod kay Escudero, sila ay sina Senador Jinggoy Estrada, Francis Tolentino, Bong Go, Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano, Mark Villar, Cynthia Villar, Grace Poe, Bong Revilla, Lito Lapid, Imee Marcos, Raffy Tulfo at Robin Hood Padilla. Pumirma rin si Senador Ronald Bato dela Rosa. Ikinagulat ito ni Zubiri lalo pat naiyak pa nga si De La Rosa sa farewell speech ni Zubiri nang siya'y mag-resign. Paliwanag ni De La Rosa na obliga na siyang pumirma dahil nakapirma na sina Tolentino at Go na kanya mga kasama sa Partido Demokratiko Pilipino o P D P. Sabi ni Zubiri, hindi siya makapaniwala sa mga nangyari.
I thought I've seen strange things in my political career. And this happens to be the strangest. Then po ako'y dumbfounded. Talagang hindi ko ma, hindi ko magets, hindi ko talaga maisip, hindi ko talaga magrasp yung pangyayari yun. Uh, at least, at least uh, alam niya na dinipensahan ko siya bilang isang chairman ng committee.
Pero nag-usap na kayo, sir?
At dahil dyan, mm, nagkaroon po ng sakripisyo, ako po yung sakripisyo dyan, ah, na, na nawala po ako sa posisyon.
Napaiyak ako dahil for me, for me ha, being a good soldier, ang gusto ko sabihin kay Migs doon is, uh, sorry boss, I failed to win the war for you because I am one of his trusted lieutenants. Ang kanyang, kanyang mission sa akin is talagang uh, i-secure yung aking uh, partido, yung P D P na patuloy na magsuporta sa kanya.
Aprobado na ng Kamara ang panukalang Universal Social Pension for Senior Citizens. Sa ilalim ng panukala, bibigyan na ang lahat ng senior citizen ng pensyon, mahirap man o hindi. Sa kasalukuyang batas, mga mahirap na senior citizens lang ang nakakatanggap ng san libong pisong pensyon kada buwan. Nakabinbin pa ang kapareho nitong panukala sa Senado.
Dito po tayo ngayon sa Balintawak Market pa rin at eto nga po talaga nakita natin may mga pa- paninda ho dito, may mga produkto na talagang napakalaki ho ng itinaas sa presyo. Gaya ho ng tanglad o yung ah, alam natin na lemongrass, masarap po ito gawing ano eh, juice, pampalamig, ganyan. Ang dating presyo ho nito ay twenty-five pesos pero ngayon ay one hundred pesos na ho ang bawat kilo. Yung kalamansi nagkaroon din ho ng pagtaas, dating fifty hanggang sixty, ngayon ay ninety pesos ho ang bawat kilo. Ang kamatis dating twenty-five pesos, ngayon ay fifty-five pesos. Ang ampalaya na dating sixty pesos, umaabot ho ngayon sa one hundred twenty pesos. Ang sigarilyas na dating fifty ay one fifty. At ang uh, nakita lang ho natin nagkaroon ng mga pagtaas sa presyo ng uh, uh, isda ay ang uh, Uh, G G na dating one fifty, one seventy ngayon, tambaon dating one fifty ngayon ay one sixty at ang tambakol na dating one hundred pesos ngayon ay one hundred twenty pesos. O sabi nun natin yung mga nagtitinda rito kung uh, bakit ho nagkaroon ng pagtaas. Tingnan nyo naman muna to, patola. Ito yung patola, o, tingnan mo, o, pag binalatan nyo to, wala na tong laman eh. Ayan ho, ay dulot pa rin ng El Nino, matinding tagtuyot, kawalan ng tubig. Ma'am, so ano, nagkaroon ho talaga ng pagtaas sa presyo ng mga ilang gulay?
Halos lahat pong gulay, ma'am.
Halos lahat.
Opo.
Bakit po?
Dahil po sa tag-init, tapos walang tubig, tapos konti ang pasok ng gulay dito sa amin sa palengke, kaya tumataas po yung presyo.
Ah. Mm-mm. Tumataas talaga.
Opo.
Kaya, kaya pa nagsimulan tumaas yan?
Start po nung nag-start din yung init natin, ma'am.
Aha.
Mga one month, magto two months na rin po.
Mm-hmm. Saka napansin ko din yung ibang mga paninda, gaya nga nitong patola, ay, pag binalatan mo to, wala na itong laman eh. Nakita nyo rin ba na nagkaroon ng ano, ah, doon sa kalidad ng mga ibinebenta mga gulay?
Tulad po nito, ma'am, berdeng-berde dapat to. Ito, naging ganito yung kulay niya dahil po sa kakulangan ng tubig.
Oo nga. Mm. Oo, ngayon. Ah.
Opo.
Medyo ano siya, medyo maputla.
Medyo malight, opo, maputla.
Pati yung sigarilyas.
Ito po, malaki din po ang tinaas po nito. one fifty na po ang kilo nito ngayon.
Laki din ito na. one fifty na.
one fifty, one forty.
Yung tanglad, pakita lang natin. Ate, may tanglad ka ba dyan? Yung tanglad, yun yung lemongrass, ano? Ah, yun hong, uh, ito pala. Ito tayo, kuha tayo. Para lang alam nila. Ito, ay, ayan. Ito po yung tanglad, lemongrass. Masarap po ito eh. Ah, lalagyan mo ng uh, lemon. Magkano ito dati, ma'am?
Dati po siyang twenty-five, thirty, ngayon po one twenty, sandaan.
Yeah. Pero may mga bumibili ba?
Eh, wala po silang choice.
Wala. Pero nabawasan ba yung mga bumibili?
Opo. May, matumal po minsan, sa sobrang taas din po siguro ng paninda namin.
Lang. Oo, oo, oo.
Pero wala po eh, kasi yun din po talaga yung lakaran sa amin. Pag konti po yung pasok ng gulay sa amin, natataas po talaga namin yung presyo.
Oo. Sige, ate. Nako, yan ho talaga. Talagang kailangan. Ito yung mga kamatis niya, oh. Namumula na dahil nga medyo tumaas ho yung presyo. Biro mo, dati eh, twenty pesos. Ngayon eh, fifty-five pesos na ho bawat kilo. Tingnan natin doon sa mga namimili dito kung ano, ano reaction nila. Tay! Tay! Pwede ba kayo main? Namimili ba kayo dito?
Ano masasabi niyo sa mga paninda?
Ah, tumaas na siya, tumaas.
Medyo mahal? Tumaas na.
Opo.
Eh ano ho, bumibili pa ba kayo pagka mahal?
Oo, eh, paninda din po eh.
<laughs> Kailangan natin bumili. Ano po?
Opo, opo.
Oo, yan. So makikita ho natin dito yung mga paninda, gaya ho nitong ampalaya. Ito, nagmahal ho ang ampalaya. Hindi ho maganda talaga yung nagiging kalidad ng mga paninda kapag uh, maliit. Ayan, dap ha? Maliit ba, kuya? Dapat, dapat ba anong kulay niyan?
Di okay lang na po.
Green na, green. Green. Ayan. Pati yung kalamansi, oh. Ito yung kalamansi, pag tingnan nyo, ayan, hindi naman, eh, parang, parang ano nga siya, parang bubot pa. <laughs> Di ba? Parang bubot pa. So, apektado ho ng matinding uh, uh, kawalan ng tubig o yung El Nino, ang mga panindang ibinebenta dito sa Balintawak Market. Pero ganun pa man, ay uh, kailangan ho nila ibenta ito. Medyo mahal ang presyo. Sabi nga nung ilang mga mamimili, wala naman silang choice. Kailangan nilang bilhin yung mga paninda dito na uh, karamihan ho ay ginagamit natin sa ating pang-araw-araw na uh, buhay. So, yan po ang uh, ating uh, price monitoring ng ilang mga produkto dito sa Balintawak Market. Kaugnay nga po nitong kanilang uh, kasalukuyang uh, presyo sa mga panahon na ito. Back to studio po tayo.
Pasado na sa third and final reading sa Kamara ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law na layong pababain ang presyo ng bigas sa merkado. Pumabor dito ang dalawang daan at tatlumpu't isang mambabatas. Tatlo naman ang tumutol habang isang nag-abstain o hindi bumoto. Sa panukala, papayagan na ulit ang National Food Authority na magbenta ng bigas sa mas murang presyo sa panahon ng mga emergency kapag kulang ang supply o kapag sobrang taas ang presyo nito. Dadaan pa ang panukala sa Senado.
Unahin natin ang sunog na sumiklab sa Quezon City kung saan halos maabo ang mga tindang motorsiklo. Yan ang unang balita live ni James Agustin. James!
Igan, iniimbestigahan pa ng Bureau of Fire Protection yung naging sanhi ng sunog na sumiklab sa tindahan ng mga motorsiklo. Dito po yan sa Barangay Marilag sa Quezon City. Pinagtulungan ng mga bombero na apulahin ang apoy na sumiklab sa tindahan ng mga motorsiklo sa Aurora Boulevard sa Barangay Marilag, Quezon City kaninang madaling araw. Itinaas ang unang alarma. Hindi bababa sa anim na fire truck ang rumisponde, bukod pa sa mga fire volunteer. Naapula ang apoy bago mag alas singko ng umaga. Tupok na tupok ang hindi bababa sa labing tatlong motorsiklo na nakaparada sa service area. Hindi naman naapektuhan ang iba pang motorsiklo na nasa harapan ng tindahan. Kwento ng gwardiya sa compound, nagro-roving siya nang mapansin niya ang usok sa service area.
May nakita akong usok. Tapos inikot ko kung saan banda na ditikon din dito sa gitna nga. Ngayon, nung alam ko na may sunog, ginising ko na yung katiwala para kung ano yung da- dapat gawin. Humingi ako ng tulong para tumawag sa ano, sungalang. Wala yung mga napunta ko dun eh. Wala.
Oh, bina- una na binaba na yung switch bago kami nag ano.
Natutulog po ako tapos ginising lang po ako nung gwardiya namin. Mabilis kumalat yung apoy. Kasi saglit lang, malaki na kaagad yung apoy dito sa labas. Eh.
Walang tao sa loob ng commercial establishment na mangyari ang sunog. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang posibleng sanhi ng apoy at kabuang halaga ng pinsala. Samantala, ikan sa ngayon ay nag-iimbestiga pa ang B F P Quezon City dito at buti na lamang hindi nadamay dito sa sunog yung mga katabing iba pang commercial establishments tulad halimbawa ng isang hardware at gasolinahan. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Kasunod ng pagpapalit ng liderato sa Senado, may mga inaasahan ding pagbabago sa komposisyon ng majority at minority blocs. Ayon kay dating Majority Leader Joel Villanueva, pinag-iisipan niya kung sasali siya sa minority bloc kasama sina Senator Koko Pimentel at Senadora Risa Hontiveros. Sa ngayon daw, pito silang independent senators. Nanatili namang bakante ang chairmanship ng ilang komite. Nagbitiw bilang chairperson ng Committees on Tourism at Ethics si Senadora Nancy Binay. Dati rin siyang hawak ang Committee on Accounts na ngayon pinamunuan na ni Senator Alan Peter Cayetano. Bakante pa rin ang chairmanship ng Committees on Finance at Youth, pati ang Subcommittee on Constitutional Amendments na dating hawak ni Senador Sonny Angara.
Naalarma ang Commission on Population and Development sa pagtaas ng bilang ng repeat teenage pregnancy sa bansa. Sila po yung mga menor de edad na nagbubuntis ng maaga at nauulit pa. Narito ang aking unang balita. katorse anyos si Fatima, hindi niya tunay na pangalan, nang ipagkasundong ikasal ng kanyang mga magulang. kinse anyos siya nang unang maging ina at ngayong trenta y singko anyos na, buntis siya sa ikasyam na anak.
Hindi ko naman po alam na ano pala yung pag-aasawa.
Ano?
Yung complicated. <laughs> Yung hindi mo gusto, yung ayaw mo pero wala na, wala ka ng choice. Hindi ko po naranasan na mag-life ng kumbaga single, yung pagdadalaga.
Sa health center na ito kung saan namin nakilala si Fatima, hindi bago ang mga ganitong kwento.
Minsan uh, through mga kaibigan nila sa community, and minsan din kasi uh, yung, yung case nila, meron silang experience din sa family. Sinasabi nga po na gusto ng magulang.
Sa datos ng Commission on Population and Development, mahigit one hundred fifty thousand ang naitala nilang teenage pregnancy sa bansa noong twenty twenty-two. Pero ang mas ikinaalarma ng komisyon, marami sa mga ito ang nasusundan pa, tulad na nangyari kay Fatima.
Nag-increase kasi siya post-pandemic.
No? So, na-alarm kami ngayon, kaya may social protection. Kasi more than twenty-two thousand yung repeat pregnancy. Ibig sabihin, nabuntis na, tapos nabuntis ulit ng second, third, and fourth time. Ang factor kasi talaga cultural. Kasi usually, pag nabubuntis, no, sa community, pinagsasama po yung um, nakabuntis tsaka yung nabuntis na kabataan.
Okey. Hmm. Hmm.
Hindi anya biro ang epekto ng pagbubuntis sa mga maituturing na batang paslit na biglang nahaharap sa mabigat na responsibilidad ng pagiging ina. Kadalasan pa, nasasadlak sila sa relasyong hindi nila ginusto. Maliban sa epekto sa kanilang murang katawan, ang epekto rin sa kanilang kinabukasan.
At that age na gano'n na, na bata pa sila, may mga complaints sila, may nararamdaman silang ganito kasi nga napakabata pa po. Hindi na sila nakapag-aral dahil nga po kasi buntis na sila. Eh minsan din, nasusundan. Nasusundan po yon yung pagbubuntis nila.
Ang Project Protect Teen ng D S W D at ng Commission on Population and Development o C P D layo magbigay ng iba't ibang serbisyo para magbigay ng suporta sa mga teenage mothers at kanilang mga pamilya, mula sa reproductive health hanggang sa educational at livelihood assistance. Isinusulong din ng C P D ang pagsasabatas ng Adolescent Pregnancy Prevention Bill para mapigilan ang patuloy na pagtaas ng bilang ng teenage pregnancies. Pasado rito sa Kamara, pero nakabinbin pa rin sa Senado.
Kaugnay sa pagpalit ng liderato sa Senado, makapanayam po natin Senador Ronald Bato dela Rosa. Senador, magandang umaga po.
Good morning. Good morning, Igan. At sa ating mga taga-subaybay, good morning po.
Mm. Kamusta na po kayo? At uh, parang ang tingin sa inyo ni Senate President, former Senate President Migz Zubiri na traidor daw siya dahil umiyak pa kayo, sinaladu, sinaluduhan niya kayo, then nalaman niya pumirma kayo dun sa resolution na ousting him, Senador.
Well, Igan, uh, yung pag-iyak ko, nang gusto ko lang sabihin sa iyo na nung sinaluduhan niya ako, gusto ko lang i-convey yung message sa kanya na, "Boss, I failed to win the war for you. Ay, kaya masama ang loob ko." Alam niya, I fought tooth and nail hanggang sa dulo na hindi siya ma-oust as na Senate President.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung pagpirma ko naman, Igan, the, the war, the, the battle has been won by Chiz Escudero already. Meron na silang fourteen votes. Tapos na at uh, kagagaling lang nila sa office ni Senator Migz para i-inform si Migz that they have the votes, the fourteen votes.
Opo.
At uh, nag, nag, uh, pumayag na si Senator Migz na umalis sa pwesto.
Opo.
Ngayon, nung pagkatapos na nag-usap, bumaba doon sa opisina ni Senator Tolentino, because I was there sa office ni Senator Tolentino para mag-meeting kami ni Senator Bong Go na pakiusapan sana sila na kung okay lang ba sa kanila na ako'y mag-minority. Kasi may usapan kami na Majority rules.
Mm-hmm.
Kapag uh, two versus one, two against one, yung one ay obligado sumama sa two.
Opo.
May silang dalawa, nag-decide na sumama kay Chiz Escudero. So, kausapin ko sana sila kung okay lang ba sa kanila na baka pwedeng uh, mag-minority na lang ako dahil sa sama, sa sama ng loob ko.
Hindi ka kasama, oo.
Oo. Uh, pero do, pumasok ito si Mix, uh, si Chiz at saka si Alan Cayetano doon sa opisina ni Tolentino.
Opo.
So, kinausap ako. Sinabihan ako, Bato, we already won the war.
Mhm.
Tapos na, hindi na namin kailangan yung pirma mo.
Mhm.
Dahil uh, andito na, uh, bakit ka, bakit ka na ba kukunin na tap, panalo na kami? Pero I heard na you are planning to join the minority. Eh sabi ni Chiz sa akin, huwag ka namang pumunta sa minority. Please stay with the majority. So very magnanimous sila in victory. Kinausap ako na kahit na immaterial na yung aking perma, ay still, still, uh, gusto pa rin nila akong manatili sa majority.
Signature, oo.
Ayaw nilang uh, hiwalay ako sa majority.
Opo.
So, tapos, inad, si, nandun rin si Senator Tolentino, uh, may usapan kami, uh, majority rule sa P D P. Nandun na silang dalawa ni Senator Bong Go. So, sabi ko, kahit na masa, with a heavy heart, sige, uh, sasama ako sa inyo.
Okay.
So, pumirma ako sa resolution. So, uh, that was immaterial.
Resolution. Senador, opo, dahil po dyan, mame-maintain yung committee chairmanship nyo?
Panalo na. Well, sabi sa akin ni Senator Chiz, whether or not sasama ka sa amin sa majority because uh, maganda yung pinapakita mo sa pag-handle mo ng committee mo, you have to retain your committee. Kailangan ka namin dyan sa committee na yan.
Ah, okay.
Yan ang sabi sa akin, whether or not, sasama ako.
Sen- Oo, opo. Senador, is, nakadagdag ba sa emosyon mo yung isa sa dinadahilang pagkakatanggal kay Senator Zubiri, yung P D E A leaks hearing mo?
Well, uh, palagay natin kung kasama na yan, no? Pero it was properly explained to me by Senator Chiz na hindi yan ang dahilan. Hindi yan ang dahilan.
Mm.
Kasi kung yan ang dahilan yung investigasyon ko sa P D L X, sabi niya, bakit ka pa namin kukunin sa majority?
Mm-hmm.
Eh, dapat tinanggal ka na namin. Sasama ka o hindi sa amin, tinanggal ka na namin as chairman ng public order kung uh, yan ang dahilan.
Opo.
Pero again, ako, I just, I just would like to share with you, ano, ano, yung ba, ba, baka this is relevant information to clear the, to clear things up.
Yes. Yes. Okay.
Before, before pa ito nangyari itong uh, uh, Chiz uh, takeover, Noon pa, meron na yan. Wala pa yung P D L X investigation. Andiyan na yung uh, panahon ni Senator Jinggoy, si G- Senator Jinggoy at na gustong ikudita si Senator Migz.
Umuugong na.
But we were success, successful in fending off that kudeta. Uh, nagsama-sama kami na hindi manalo, hindi, hindi sila makapag-take over.
Opo.
Eh, ito ngayon, na-rekindle na lang itong uh, another uh, effort, uh, particularly sa grupo ng mga artista na I, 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 ako, again, klaruhin ko, I am not trying to to fend off uh, yung mga kuwan, yung mga uh, yung mga yung pagsisisi uh, na sa akin sinisisi. Kung yan ang tingin nila na yung uh, P D L X, din uh, so be it kung uh, yan. Pero gusto ko lang mag-share sa inyo na impormasyon na nag-retrigger uli itong uh, pag-alis uh, kay Senator Migz nung nagalit yung mga artista nung uh, si Senator Bong uh, Revilla ay nagmugmusyon sila si Tolentino at si Senator Chiz na sana pagbigyan si Senator Bong na mag uh, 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 join ng uh, hi, uh, ng session online dahil nga naputol yung kanyang pa, na, nakuha yung paa niya, major injury.
Online. May operasyon siya. Oo.
Eh nung may operasyon, tapos yung one time na nag-attend siya, physically, lumala yung kondisyon niya. Talaga namaga yung kanyang paa.
Okay.
So nakiusap yung uh, si Senator Tolentino at si Senator Chiz na kung pwede pagbigyan si Senator Bong Go, ay Senator Bong Revilla.
Oo. Oo.
But uh, yun, uh, parang uh, binecline ni ruling ni Senator Migz is uh, ayaw niya. So doon na-trigger yung mga artista, sumama ang loob nila Robin Padilla, nila ni eh, Jinggoy, yung mga artista group, at doon na nag-start yung nag-retrigger uli yung, na oh, doon nag-start.
Oo. Nakakuha na ng boto.
Pero ako, uh, uh, wala akong sama ng loob kami sa talagang mahal ko yung nakaibigan.
Nag, nagkausap na ba kayo?
Pasensya na, pasensya na.
Senador, nakausap na kayo ni Senator Migz after that uh, incident? Hindi pa.
Yes, nag-usap kami, nag-usap kami kahapon at uh, alam ko, naintindihan ko siya, uh, masama pa talaga ang loob niya.
Ah, usap na.
So, tinanggap ko lang yung kahit na medyo maanghang na salita yung sinabi niya sa akin kahapon din. Amin na lang yon, basta tinanggap ko na lang yon dahil uh, mas- masama ang loob talaga niya.
Yes. Okay.
Naintindihan ko.
May isa pang dahilan na kumakalat yung video na nagkabukulan sa Senado. Uh, ito ba'y napanood mo at naging dahilan din para matanggal si Senator Migz?
Well, kung yan ang ginamit na reason ng iba, bakit uh, lumipat kay Senator Chiz? Ako, it's not my reason.
Mm-hmm.
In fact, uh, up to the last minute talaga, hindi ako, loyal ako sa kanya, hindi ako, hindi ako lumipat. At uh, doon na lang ako pumirma nung uh, talo na kami. Nung talo na kami at inoperan ako ng peaceful surrender.
Okay.
That was a pure act of surrender to the winner in a battle.
Sa majority, opo.
Ay, Majority, oh. Yun na lang, uh, yun na lang. Hindi ako, hindi ko pa ng rason na yan. Uh, I, I do not buy that, uh, that buy that uh, reason. Kung reason yun ng iba sa akin na uh, hindi, hindi ang reason sa akin.
Hindi. Okay. Senador, good luck po sa panibagong leadership ng Senado at uh, ingat po kayo.
Opo. Salamat, salamat sa iyo, Igan. At uh, good morning po. Ingat ka rin.
Senator Ronald Bato dela Rosa.
Itinuro ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea ang Noynoy Aquino administration na siya nagkaroon umano ng kasunduan sa China noong twenty thirteen kaugnay sa Ayungin Shoal.
The status quo at the Ayungin Shoals, where B R P Sierra Madre was in a two thousand thirteen commitment of former Defense Secretary Gazmin to the Chinese Ambassador Ma Keqing that he would only deliver food and water to the Marines stationed at the vessel.
Sa pagdinig sa Kamara, sinabi ni Medialdea na si dating Defense Secretary Voltaire Gazmin ang nangako sa China na hindi kukumpunihin ang B R P Sierra Madre. Sabi naman ng ilang kongresista, kung totoo man ang kasunduan noong twenty thirteen, hindi na ito dapat itinuloy ng Administrasyong Duterte. May malinaw na kasing arbitral ruling noong twenty sixteen na nagsasabing bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Ayungin Shoal. Sinisikap ng G M A Integrated News na kunin ang panig ni Gazmin. Iimbitahan daw sa susunod na pagdinig si Gazmin at si dating Presidential Spokesman Harry Roque na nagpalutang ng umano'y Gentleman's Agreement. Iginiit naman ni dating National Security Advisor Hermogenes Esperon Junior na sa ilang beses na pagsama niya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, wala siyang narinig na kasunduan kasama ang China.
What the President said was, uh, Mister President, I want to inform you again and make you aware that we have the arbitral ruling. We want to take advantage and explore and exploit what is in our sovereign, with what are in our sovereign rights insofar as the E E Z is concerned.
Pinunto ni Senadora Risa Hontiveros na marami anyang red flag si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sabi ni Hontiveros, bukod sa kakulangan ng record sa Pilipinas ni Guo, may connection pa umano sa, ito sa mga kriminal na kaso ang, ang uh, alkalde. Batay raw kasi sa Securities and Exchange Commission o S E C documents noong twenty nineteen ng Pogo Hub sa Bamban, incorporator doon si Guo. Gayun din ang Chinese national si Zhang Ruijin at Dominicana si Bai Ying Lin. Si Zhang, nakonvict daw noong isang buwan matapos masangkot sa money laundering sa Singapore, may naharap din daw na kaso si Baoying. Kinukwestiyon ng senador kung ito kaya ang dahilan kaya marangya ang buhay ni Guo.
Sila rin daw ba ang tinutukoy na alkalde na tumulong sa kanya noong eleksyon twenty twenty-two? Wala pa sagot dito ang kampo ni Guo. Dati nang sinabi ni Guo na simple lang ang kanyang pamumuhay at tinanggi niyang may kinalaman siya sa illegal na operasyon ng Pogo Hub sa kanilang lugar.
Bagamat hindi tinitiketan, bawal pa rin sa ilang national roads sa N C R ang mga e-trike at iba pang light vehicles. May pakiusap naman ang ilang e-trike driver dahil naapektuhan ang kabuhayan nila sa patakarang yan. May unang balita live, si E J Gomez. E J?
Kawalan ng kaukulang dokumento at mga menor de edad na nagmamaneho ang dahilan ng M M D A kung bakit isinusulong nila ang pagbabawal ng mga e-trike at iba pang light vehicles sa mga pangunahing kalsada. Yun nga lang, isang linggong palugit na naman ang ibinigay bago tikitan ang mga lumalabag dito. Sa susunod na linggo na maninikit ang M M D A sa mga gagamit ng e-trike, e-bike, tricycle at iba pang light vehicles sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Iyan ay matapos sabihan ni Pangulong Bongbong Marcos na magsasagawa lang muna ng information dissemination. Hanggang sa linggong ito, pagtataboy lang ang ginagawa ng mga otoridad. Dito sa Taft Avenue, may mga e-trike pa rin ang namamasada. Giit nila, tumatawid lang naman sila.
Ang ginagawa namin, namin ma'am, National Road, tatawid lang kami. Mula top hanggang Ocean Park. Yun ang ginagawa namin ngayon. Ang problema nga ma'am, ah, ang iba, may nakikita pa rin kami mga e-trike, pasaway, nadadamay kami. Dumadaan pa rin sa National Road.
Sa inilabas na Regulation Number twenty-four zero zero two Series of twenty twenty-four ng M M D A, bawal na ang mga tricycle, pushcart, pedicab, kuliglig, e-bike at e-trike sa ilang national roads sa Metro Manila. Kabilang dyan ang Recto Avenue, Roxas Boulevard, Quezon Avenue, Commonwealth Avenue at España Boulevard. Para sa e-trike driver na si Joshua, di naman problema ang pagban sa kanila sa mga national road. Magandang araw at nakakaiwas sila sa disgrasya. Pero sana raw may malinaw na alternatibong ruta para sa kanila.
Sana naman po, binigyan po nila kami na pwede namin mas mabilis na madaanan papunta sa mga ruta namin para hindi po kami makaabala sa ibang daanan po na dinadaanan po na mas mabilis po ng karamihan.
Sa mga oras na ito, marami pa rin tayong nakikitang mga e-trike na dumadaan dito sa kahabaan ng Taft Avenue. Karamihan pa dyan, puno. Mga estudyante at mga kababayan natin na papasok sa kanilang mga trabaho. At yan ang unang balita mula rito sa Taft Avenue. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Miss Universe Philippines twenty twenty-four coronation is finally happening tonight. Bago yan, may pasilip sa kanilang rehearsal si Sparkle star Gabbi Garcia na isa sa mga hosts. Sa I G story, nilashare ni Gabbi ang video nila ng kapwa hosts na sina Tim Yap at Miss Universe twenty twenty-two R'Bonney Gabriel. Host din si Asia's multimedia star Alden Richards at Emmy Award-winning producer, host, advocate Jeannie Mai. Performers naman sa Coronation Night si Drag Race Philippines Season one runner-up Marina Summers. Ang Filipino rock band na Lola Amour at Thai actor Win Metawin. This Sunday naman, May twenty-six, mapapanood ang delayed telecast niyan sa Kapuso Network, nine A M nationwide at nine forty-five A M sa Central at Eastern Visayas.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.